So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang love advice. Alright? So iba naman yung topic natin ngayon. Sigurado ako marami nang nakakamiss nito na ganito klase ng topic. Pero ang balak ko sana is ibukod yung mga ganito klase ng topic sa isang channel. Okay? Balak ko gumawa ng isa pang channel about sa mga ganito klase ng topic. Okay? Sa hulihan ng video ito, sasabihin ko kung saan ko ilalagay yung mga ganito klase ng topic, ano, para sa ganon is malaman nyo rin po kung saan kayo pupunta, kung ano pong channel yung inyong hahanapin. Okay? Sa last na lang po ng video ito. Okay? So at this moment of time, pag-uusapan natin is yung mga bagay na hindi mo dapat gawin kapag kinakain ng isang lalaki yang pichi-pichi mo. Okay? So yan po ang ating magiging topic kasi alam ko na miss nyo yung ganitong klase ng love advice. Okay? Kung gusto nyo po yung ganyang klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito. Ayan, for more video ng mga love advice na kagaya nito. So ano nga ba yung mga bagay na hindi mo dapat gawin kapag kinakain ng isang lalaki yang pechay mo? So number 1, huwag mo siyang isubsob dyan sa pechay mo. Oo mga girls, naiintindihan ko na sarap na sarap kayo, na gustong gusto nyo ang ginagawa ng isang lalaki. Pero sana naman, pakiusap mga girls, huwag nyo pong ugaliin na isubsob palagi ang mga ulo ng inyong mga partner. Alam ko na pinakakain nyo ng pechay yan, pero huwag naman sobrang idiin, huwag naman sobrang isubsob. Kasi kukunti naman yung hangin na na-i-inhale namin. Okay, na nalalanghap namin tapos isusubsob nyo pa. Imagine nyo na lang mga girls kung anong itsura namin nun. Siguro habol kami ng hininga right after namin kainin yung inyong mga pichi-pichi. Kaya mga kamamay, number 1 tips ko sa inyo, huwag nyo pong gagawin na isubsob ng matagal ang isang lalaki dyan sa inyong mga pechay. Okay? So number 2, iwasan nyo pong umutot. Yes mga kamamay, kahit saan naman siguro eh, kapag ka umutot kayo, eh alam nyo na siguro ang magiging reaksyon ng isang lalaki. Kung kinakain man ng pechay ninyo o kahit ngayon ano eh, normal na magkatabi lang kayo, tapos bigla kayong nagpakawala ng isang pangmalakasang hangin, di ba? Alam nyo yung reaksyon? What more pa kapag ka nandun siya sa pechay ninyo tapos bigla kayong magre-release ng ganon. So ano na lang yung magiging reaksyon ng isang lalaki? Baka mamaya Mawala ng gana, hindi na ituloy, di ba? O baka nga the worst thing, baka hindi na umulit. Kaya mga kamamay, sinasabi ko agad sa inyo, kahit naka-silent pa yan, mas magandang pigilin nyo or something na sabihin nyo sa lalaki. Sabihin mo, babe, teka lang ha, may nararamdaman kasi ako, tinatawagan ako ng kalikasan, wait lang ha, wait lang, wait lang. Mas maganda na yun mga kamamay. At least sinabi mo at naintindihan niya. Nalaman niya na concern ka sa reaction niya, concern ka sa kanya, at the same thing, ayaw mo na mapahiya ka sa kanya. So mas okay pa yon. Mas maganda sabihin nyo kung nakakaramdam kayo ng hindi maganda, sabihin nyo sa kanya. Kesa mag-react pa siya or kahit i-silent nyo yan, malalaman at malalaman pa rin ng isang lalaki. Kasi one call away lang eh, ang lapit lang. Ang lapit lang nung direction mo doon sa direction na paglalabasan nung hangin na yon. Okay, kaya iwasan nyo po na maglabas ng pangmalakas ang hangin kapag ka nandun siya sa ibaba. Alright? So number 3, huwag mo siyang pakatitigan. Oo mga kamamay, huwag na huwag mo itong gagawin sa isang lalaki. Kung nakikita mo yung lalaki, todo effort na kinakain yung pechay mo, todo effort na bumaba dyan sa batis mo, tapos ang gagawin mo, tititigan mo pa? So pag yan biglang napatingin sa'yo at kita niya na talagang titig na titig ka sa kanya, possible lang isang lalaki is mailang. Okay, mailang kasi nakatitig ka sa kanya. Baka mahiya siya na gawin yung buong alam niya kung papaano niya ginagawa yung kanyang mga teknik. Kaya mga kamamay, iwasan niyo po na tumitig ng matagal sa isang lalaki kapag kinakain niya ang pechay ninyo. Kasi awkward masyado mga kamamay. Parang nakakawala rin po ng gana kapag kaganon. Baka mamaya sa halip na tuwang-tuwa kayo, nakikiliti kayo, eh baka mamaya mapatigil siya. Baka mamaya mapaisip siya na baka hindi ka nasisiyahan, baka hindi mo na-feel o hindi mo ninanamnam yung mga sandali na kanyang ginagawa, kaya nakatingin ka sa kanya, wala kang reaksyon. Kaya mga kamamay, iwasan niyo pong titigan ng isang lalaki kapag ka kinakain niya ang iyong pichi-pichi. Okay? So next, huwag mong isipin na baka bumaha ang batis. Karamihan sa mga kababaihan dito, iniisip nila na baka raw awkward kasi masyadong maglalahok, masyado ng matubig, masyado ng malakas ang tagas ng gripo. So wag niyo pong isipin yun mga kamamay. Hindi niyo kailangang mag-alala kung sakali mang bumaha.
Okay, normal po yun mga kamamay at hindi po iniisip ng isang lalaki yan. Mas gusto nga nila yung masyadong matubig yung pakwan, masyadong masabaw ang batis. Bakit? Eh kasi yan po ay indikasyon lang na talagang tama yung kanilang ginagawa. Tama yung kanilang indikasyon lang yan na tama yung kanilang ginagawa. At indikasyon lang yon na nasa maayos ang lahat. Nag-i-enjoy ka, at the same thing yung lalaki, nag-i-enjoy din. Kaya wala kang dapat ipag-alala kung sakasakali na bumaha ang batis, maglahok ang pakwan, walang problema. Kaya wala ka dapat ipag-alala, hayaan mo lamang ang lahat. Okay? So next, huwag mong lagyan ng kumot o ng unan ang iyong bibingka. Oo mga kamamay, okay, sabi ko nga kanina sa inyo, napaka konti na lang ng hangin na aming nalalanghap kapag kami ay sumisisid dyan sa inyong perlas ng silanganan. Tapos lalagyan nyo pa ng unan, lalagyan nyo pa ng kumot. Can you imagine kung ano pang mangyayari sa amin? Baka mamaya masuffocate na kami. Kaya mga kamamay, iwasan nyo po na lagyan ng unan o ng kumot para sa ganun mas ma-enjoy po namin ang pagkain namin ng inyong mga pechay na ganyan. Okay? So next, iwasan nyo po na magulat. Iwasan nyo rin po ang biglang sumigaw. Yes mga kamamay. Kung nung una, unang pagdampi pa lamang sa inyong mga pechay nitong aming mainit na alam nyo na, is nag-i-enjoy kayo. Pero bakit nung nasa kalaghatian na, bigla na lang kayong sumisigaw, bigla na lang kayong nagugulat? Please mga kamamay, huwag sana kayong bigla-biglang sumisigaw. Pigilin po ninyo. Kasi isipin namin, baka mamaya nasaktan kayo. Baka mamaya kung napano kayo. Kaya mga kamamay, huwag kayo sana bigla-biglang sisigaw, bigla-biglang magugulat. Okay? So lasapin nyo lang mga kamamay at syempre i-enjoy nyo lang yung proseso. Para sa ganon, smooth talagang walang magulat sa inyong dalawa. Alright? So last, laruin mo ang iyong papaya. Yes mga kamamay, bilang isang lalaki, kapag ka nakikita namin na ikaw na yung gumagawa ng mga part namin, mas nag-i-enjoy kami, mas gusto namin. Yung tipong nilalaro-laro mo yung iyong Cocomelon, eh sigurado ako, mas mafe-feel namin yung enjoyable feeling sa aming ginagawa. Kasi at that time, medyo mahihirapan na kaming abutin yung mga bunga ng papaya ninyo eh. Kasi habang sumisisid kami, can you imagine, napakataas na nun. Hindi na namin mapipitas. Kaya bilang isang babae, kailangan ikaw na mismo yung gumawa nun para sa iyong sarili. Sigurado ako, mas magbibigay sa isang lalaki yon ng excitement and syempre ng saya sa kanya. Alright? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na hindi mo kailangan gawin pagdating sa inyong loving-loving. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo man ng ganito pang klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang ating channel na to. Okay? So mga kamamay, kung gusto nyo pa ng ganitong klase ng mga love advice, so gumawa na ako ng isang channel. So ang pangalan nito ay Mamay Hot Advice. So bisitahin nyo lang to mga kamamay para sa mas marami pang advice na kagaya neto. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam po.